Magandang araw sa inyong lahat, mga giliw na tagapakinig. Narito tayo upang pakinggan ang talino ng bawat bibig. Ang paksay na napapanahon, mahalaga sa edukasyon. Wikang Pilipino o wikang Banyaga, alin ba ang solusyon? Ngayon, simulan natin ang mainit na palitan. Tawagin natin ang grupong unang manlalaban. Unahin natin ang Grupo A, Pro-Pilipino.
Sa wika natin nagsimula ang ating pagkatao. Sa puso't diwa ng bawat isa, Pilipino nararapat dito. Bakit tayo mag-i-English pa kung sariling atin ay wasto? Pagtibayin ang edukasyon gamit ang wika ng puso.
Ngunit sa mundo ng siyensya, English ang siyang laganap. Sa libro, teknolohiya, Filipino ay salat. Kung edukasyon ay global na, English ang dapat gamit para kabataan ay handa na sa mundo't sa init ng init.
Ang wikang banyaga ay sagabal kung hindi maintindihan. Mas mabisa ang pagtuturo kung sariling wika ang laman. Sa pagtutok sa aralin, hindi dapat mag-abala. Kung wikang kayang unawain, kaalaman mas madadala.
Ngunit paano tayo uusad kung di natin kayang sumabay sa teknolohiya at agham na English ang buhay? Turuan sila mag-English, ngunit huwag kalimutan ang sarili dahil ang tagumpay ang dalang wikang banyaga rin sa bibig. Sa wikang Pilipino, ang puso'y mas nagigising. Edukasyong makatao, yan ang ating hiling. Hindi sapat ang banyagang salita kung damdamin at diwa di naman kumakatawan sa masa.
Hindi namin sinasantabi ang wika niyong mahal. Ngunit sa panahon ngayon, English ay kapital. Kung gusto mong umasenso, di sapat ang damdamin. Kailangan din matuto ng wika ng hangaring pangmatagalan.
Narinig nating lahat ang matalinong palitan mula sa pusong makabayan at isipang pandaigdigan. Wikang Pilipino o Banyaga, alin nga ba ang dapat sa edukasyon? Ngayon ay kayo, mga tagapakinig, ang huhusga sa diskusyon.